lang. On. Meron 15. Next. 4125. Oh Tesla. Hi okay, guys, ang next naman palaro natin ngayon kung ano yung mga ano ba brand. Brand ng sasakyan. <laughs> 1235. Ford. Ford lang. Meron R125. Mm -hmm. Brand. Brand. Operated so by Elon Musk Tesla. Hyundai. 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 Meron 15. Tractor. ga wala. Toyota. Toyota. 15. Hyundai. Wow,

Ano na Awan. Lamborghini Awan. Vespa Vespa wala. Ferrari. Meron Tito. Awan. Awan. Ford Sa susu. Awan. Satu

<laughs> Bra <laughs> <John -Jay. laughs> that, brand yun? Brand yun? Ada brand! Ada! Ada! Ada na! Awan! Subaru? Awan! Uy, mikti! Nagline da, nga to. Muteng! Di nama haman si <laughs> to! Tukmark na to! Awan! Florida? Awan! Susuki? Awan! Ayis? Awan! Ayis? <laughs> Ah. salang so salang alaon ano ano si nabinya <mikip> may tukad na eh, ano ah, sa Wala, wala. ola ola ano ka, Miko. Ha? bakba ta Mercedes Benz bugati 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 Dalawa na lang. Awan. Dapat dua. Awan. Awan. Win. Sen. Wala. Ano <laughs> G start. G. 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 start. kapi. Kapi Orts.